Aerol, anong feeling na nakahawak ka ng boobs ng ng isang tiga Viva Max na ubod ng, ng ganda at ubod ng sexy? Alam mo yon, di ba?
Opo, opo. <laughs> Bali, ano, ah, uh, ayun no, ah, uh, pagka ano na, pagtapos naman nun, hindi ko lang syempre pinahalata sa production, pero sa <laughs> isip ko na lang, yung mga nagaganap sa, ano, nainit ng katawan. Pero, uh, you know, we have to be really professional din. I have to stop it at some case. Pero, syempre, mahirap, mahirap po pala, no? Yung iba kasi mga kaibigan ko, mga actors, na, na kaya nagkikwento, nagki-share about that. Na first time ko na-experience, nalaman ko na yung hirap nung sinasabi nila na magpigil.
Ah.
<laughs> Ganun pa, sobra pala.
Oh, pero at some point, ah, meron bang, meron ba pagkakataon na hindi mo talaga napigil ang sarili mo? Like, nagkaroon ng, nagkaroon ng ano, ng erection or tinayuan ka or something, or almost.
Uh, I have to say almost. Almost po. Mamun- kamuntikan nang magising si Junjun. Ganun po yung <laughs> nangyari.
Muntik na, muntik na magkajugjuga. Ano, magkajugjuga ba yun? <laughs> Hindi naman.
Hindi, <laughs> muntik na magising yung ano, yung, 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 yung alaga ko, yun ba?
Yung alaga.